Gawa tayo ng campfire.
It's really raining now.
For today, gagawa po tayo ng indoor s'mores. Hi mga kasnow! For today, gawa tayo ng campfire. <laughs> So, lagyan muna natin ng mga... Ay! <laughs> Lagyan muna natin ng, ano tawag dito?
<laughs>
Para magliyab-yab agad.
We lost someone.
Ng ganito. Para madaling magliyab-yab. Ayan, tapos ilagay na natin yung mga maninipis.
You don't need an axe, you just tear the wood in half with your bare hands.
Lakas ko, no? Diba? Ayan, tapos lagyan natin ng maliliit. Ang lakas ni Divina Robertson, no? At sindihan na natin mga kasnow. Simulan na natin.
That doesn't work anymore.
It doesn't work anymore?
Yeah.
Is it gone? Is it?
You want to do it?
No, just the paper, please. The paper part. Tapos, lagyan lang natin ng lagyan para magtuloy-tuloy yung apoy. That's enough, Mushi. Mushi, that's enough, Mushi.
I guess this is useful to have.
Hey, Mushi.
Kuha tayo ng silya. Cookie.
Oh, you want to see something cool?
What?
Huh?
What? I want to see it.
Uh-oh, I feel like it's coming back.
Mushi. Adjust the camera if they cannot see me, please.
Did you try to look this?
Yeah.
Kind of. It's gonna pop.
I guess not.
Maybe that's a little too much heat.
Too much heat.
Mukhang umaambon na mga kasnow. Naku.
Oh, it's starting to rain.
Naku po, umaambon.
Sure, throw this
Naku mga kasnow, umaambon. <laughs> Ipasok natin to. Bawal mabasa.
instead.
Aw.
Huwag kayong mag-alala mga kasnow. Ang
<laughs> Can I go underneath there so you don't get wet?
<laughs>
I don't think it's anymore. Let's just do it inside.
Hey, come here.
Oh, Cookie on the...
Come here. Come here. Get out of the rain.
Hey, Mishi.
Do we have umbrella?
Somewhere.
Where is it?
I don't know.
I think it's at the back. Let's go find it.
Like that back?
Yeah.
I didn't see it.
Mishi.
You didn't? It's not in the house. It could be at the back.
Hey, Mishi.
Hey, silly. That's rain over there. It's dry over here. Why are you standing over there? Like, come on. Fire's going to burn from over here.
Mga kasnow, successful po yung pagpapaapoy natin. Pero umaambon. Pero sobrang successful niya kasi kahit umaambon ay patuloy pa rin po siya sa pag-apoy. Lapit ko po kayo para makita niyo. Ay, ganito po pala. So, yung RV, pakita ko sa inyo. So, ayan po yung sitwasyon. Yung RV po ay may awning, kaya kahit umuulan ay okay na okay siya. At si Cookie, hindi naman si Cookie maging ano na yan, bruha na. Eh, may squirrel na dumaan. So, ayan mga kasnow. Mas kitang-kita niya.
It's really raining now.
Let's get some awning.
Yeah, just sit over here. I'm not getting tree now.
I want s'mores. I'm not out here on the sand.
Don't worry, it'll cut down. It'll stop raining. Enough time for you to go in there and get a s'more. Plus, it's not ready for s'mores yet. You gotta wait until the fire settles.
It's not settling, it's dying.
No, it's not.
It's actually getting better and better.
Hey, Kitty, you're starting to smother it.
Is this smothering?
It's having trouble with air because it needs lots of air to burn. Yeah. Because you can tell because the smoke is starting to rise.
Oh, is that what it means?
Yeah.
When the smoke rise? Okay, there.
Yeah, see, the smoke is not as much anymore.
Hey, Rishi. Would you like to play some?
The only thing I'm going to play is Zelda.
I don't know.
I feel like they cut some trees down over there, or...
Okay, then why not play it?
Because right now we're doing the campfire thing.
Play it when we're done doing the campfire. Would you like to do that?
Possibly. But I'm going to take a shower.
Oh, okay.
All of us need to take a shower.
No! I'm not taking a shower. I'm going to take a shower.
Oh, it's caught in video.
I'm going to take a shower when we get home, okay? I want to take a shower when we get home. Because one, there's no unknown hairs I know. Because one, I know that it's all mine.
You're getting soaked. Get out of there.
Me?
No, your mom.
It's not the fire.
The fire is doing really well right now. Okay.
Yeah, it's dry wood for you.
I'm going to take a video of Cookie.
Who's dripping?
The awning is dripping.
That's how my razor is.
Ayan mga ka-snow.
She's seen the squirrels.
So mga kasnow, dahil malamig, binigyan ko ng blanket yung mga bata. Si Cookie ayaw maupo sa banig niya. Ayaw makisama <laughs> ng panahon. Umuulan, malamig, maambon, ulan, ambon, ulan, ambon. Tingnan niyo si Cookie, oo. Mag-hi sa vlog si Cookie. Gagawa talaga kami ng s'mores kasi kada nagka-campfire kami, <clears throat> gumagawa kami ng s'mores. Eh, umaambon, ako na lang ang lalapit sa ano. Ang isa po pala sa mga gusto kong ginagawa ay gumagawa ng campfire. Gusto ko ako lagi nagpapaapoy. Ay, si Cookie, explorer siya. Cookie, Cookie. Ay, palakas na ng palakas yung apoy. Ay, yung apoy. Palakas na ng palakas yung ano, mga kasnow, yung ulan. Ayan si Lance. <laughs> Ito, mga kasnow.
Hey.
Palakas na ng palakas. Narinig niyo ulan. Tatahimik ako para marinig niyo.
So we're enjoying a campfire in the rain under the awning.
Basa na ako, mga kasnow. Tignan niyo si Lance. <laughs> Yung nandoon sa tagiliran namin, tsaka sa may likod doon, nagka-campfire din sila. Maganda talagang magpaapoy kapag yung kahoy mo tuyong-tuyo. Ang bilis niya magliyab. At saka tignan niyo, di ba? Umuulan na pero apoy pa rin ang apoy. Go, go, go! <laughs> Mga kasnow, lumakas na nga po ng lumakas yung ulan. At namatay na rin po yung apoy. Si Lance tsaka si Lincoln po kanina pa sila pumasok. At <laughs> si Cookie na lang yung natitira ay ano.
Ayan si Cookie. So, ito po talaga ang kainaman kapag ka may RV ka. Tapos yung RV mo may awning, ma-enjoy mo po. Yung pag-ulan po, okay lang sa amin. Ako po sa Pilipinas, di ba sanay tayo sa tag-ulan? Dito po ang tag-ulan para sa amin exciting kasi napakahaba po ng snow. Kaya pati yung ulan, ini-enjoy po namin. Hindi lang yung tag-araw ang ini-enjoy namin, pati po yung ulan kasi nga sobrang bihira lang siya. Maraming maraming salamat po uli sa panonood, sa mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat po and we'll see you on the next vlog.
Oh, look at the snow.
Ayan po mga kasnow, medyo lumalakas na po yung ulan.
And swimming pool.
At meron pa rin pong konting paapoy. Pero yung ulan, medyo lumalakas-lakas na talaga siya. Isasarado ko po tong pinto para marinig nyo anong tunog ng ano, tawag dito, ng ulan sa inside ng RV.
Sushi.
Yeah.
歩きたい。